Hello mga nanay! Kusina department na naman po tayo. Magluluto na naman tayo ng tanghalian ng ating pamilya. At ang naisipan kong lutuin ay sinigang. So ito, paghahaluin ko lang yung bawang, sibuyas, luya, at kamatis. May uh, binili din ako na lemon leaves from Thailand. At ayun, pagkakulo ng tubig, nilagay ko na lahat yon. Nilagyan ko, nilagyan ko na rin siya ng patis at sinigang mix powder. Kayo mga nanay, anong lulutuin nyo ngayon para sa pamilya? Medyo malamig na kasi ang panahon ngayon, kaya kailangan nating magluto ng medyo masabaw. Kaya ito sakto sa panahon, Disyembre ngayon, so masarap maghigop ng sabaw. At ito, magluluto ako ng salmon. Pinaghalo ko siya sa shrimps para mas malasa pag may shrimps. Pagkapakulo ko siya ng mga seven minutes, ito nilagyan ko na ng gulay, okra at lettuce.
thirty seconds lang.
At ito na, nakaserve na ang tanghalian. Hinihintay ko lang aking mag-ama para pumunta dito sa kusina at kumain. Ito, paborito kasi nila yung head part. So, hati yun sa isa, I mean, hati yun sa dalawa. So, tag-iisa sila ng uh, mangkok para sa paghigop nila ng sabaw. At ito ang serving. Maraming salamat sa panonood. Follow for more.